Itinanggi ng China ang akusasyong nagpapadala raw sila ng mga espiya sa Pilipinas. Pinapakalat lamang daw yan para siraan ang Beijing at palalain ang sigalot sa West Philippine Sea. Nasa frontline na balitang yan, Camille Samonte.
Bumwelta ang Chinese Embassy sa akusasyon na mayroon umanong Chinese sleeper cells sa Pilipinas. Kasunod yan ang panawagan ni Senator Nancy Binay na higpitan ang pagbibigay ng Special Resident Retirees Visa o SRRV sa mga Chinese. Ang SRRV ay isang special non-immigrant visa sa mga dayuhan para maging ikalawang tahanan nila ang Pilipinas o lugar kung saan pwede silang mag-invest. Kamakailan lang, apat na Chinese na sangkot sa sindikato ang naaresto sa Palawan ang may SRRV ID. Pinapayagan daw bigyan ng SRRV ang mga Chinese kahit 35 years old lang. Ayon kay Senator Binay, posible itong makaapekto sa national security ng bansa. Depensa naman ng Chinese Embassy, malisyoso at walang basihan ang mga akusasyon na gusto lang daw siraan ang China. Hinala ng embahada, may nagpapakalat ng kasinungalingan para palakihin ang alitan ng China at Pilipinas sa gitna ng tensyon sa agawan ng teritoryo sa West Philippine Sea. Hinikayat ng Chinese Embassy ang Pilipinas na idaan sa dialogo para maayos ang alitan at hindi pagkakaintindihan sa issue. Ayon naman sa Philippine Retirement Authority o PRA, iniimbestigahan pa nila kung lehitimo ang SRRV ID ng naarestong Chinese sa Palawan.
50, that's 3 years ago. So right now, we do not process
Hindi na rin daw sila ngayon nagbibigay ng SRRV sa foreign retirees na mas bata sa 50 anyos.
whether they are authentic or not. We are still checking on it because there's some information in our records that do not tally with the information that they have. Although their names tally, but birth dates differ, ages differ.
Iginiit din ng PRA na mahigpit ang kanilang panuntunan bago magbigay ng SRRV. Hinihingan daw nila ng NBI at police clearance ang mga dayuhang aplikante at dumadaan sa background check ng Interpol para matiyak na hindi sila sangkot sa anumang krimen.
These retirees are required to renew their SRRV IDs, their retiree IDs, every 2 years. And why do we do that? Because we want to keep in touch with them. We want to be sure to know what they're doing, how they're doing and things. So we require them to renew their IDs.
Base sa datos ng PRA, nasa 78,000 ang foreign retirees sa Pilipinas. Sa bilang na yan, tatlo lang daw ang nadiskubring sangkot sa Philippine Offshore Gaming Operations o POGO. Hindi rin daw sila mga Chinese at nakaalis na ng Pilipinas.
Came at 50, that's 3 years ago.
Nakikipagtulungan na raw ang PRA sa National Intelligence Coordinating Agency, Bureau of Immigration at PAGCOR para mas higpitan ang pagbibigay ng SRRV at assessment sa mga SRRV holder.
So right now we do.
Babalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.